Huwag kang maingay. Hiwaga, Sindak, Gabi. Huwag kang tatakbo. Dito sa dilim, sila'y buhay. Sa ilalim ng dilim, may matang nakatitig. Hangin na malamig, tila ba may bumubulong. Sa lumang bahay, may kaluskos, may tinig. Sa hiwaga at sindak ng gabi, kwento'y mabubuo sa ulo. Upak mo'y sa sahig na lumalangit.
Isang lihim ang bumabalot sa bawat gabi sa baryong ito. Isang antingero na may dalang agimat ang haharap sa lahi ng bangkilan, mga aswang na matagal nang nagtatago sa dilim. Isang kwentong totoong binahagi ng sender natin. Kaya pakinggan mo ito ng mabuti at huwag kang lalabas sa gabi. Magandang gabi po, mga kahiwaga. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ruel. Ako po ay isang antingero na nagmana ng mga mutya at agimat mula sa aking lolo, na isang albularyo at tagapagtanggol ng aming baryo. Hindi ko po akalaing isang gabi, makakaharap ko ang pinakakatakutan ng aming lugar, ang lahi ng bangkilan, isang uri ng aswang na bihasa sa paglilihim sa katauhan nila. Noong gabi ng bagong buwan, may narinig akong sigaw sa labas ng kubo. Tumakbo ako dala ang aking mutya ng pangontra at nakita ko ang batang kapitbahay namin si Neneng, nanginginig at puno ng sugat. "Sila po ay hindi tao," umiiyak niyang sabi bago siya nawalan ng malay. Dinala namin siya sa loob at binantayan ko siya habang pinapainom ng pinaghalong langis at mga dahon ng albularyo. Habang gabi, narinig ko ang ungol sa bubungan. Malakas, mabigat at tila may mga kuko na kumakaluskos sa yero. Hinanda ko ang itak na may langis at ang aking mutya ng apoy. Nang silipin ko, nakita ko ang isang lalaki. May mahahabang kuko at mapupulang mata. Nakatingin sa akin mula sa dilim ng bubungan. Kilala ko, siya si Mang Celso, ang tahimik na karpentero sa kabilang baryo. "Ruel, huwag kang makikialam," sabi niya. Ngunit ang boses niya ay parang gutom at paos. Napansin ko ang dila niyang mahaba, kumakampay, at ang likod niya ay parang may mga balahibong matutulis.
Bangkilan, bulong ko sa sarili ko. Biglang bumagsak siya sa harapan ko. Mabilis na sinunggaban ang pinto. Pero binugahan ko siya ng asin at langis ng niyog na may dasal. Napasigaw siya. Umatras at tila nasusunog ang balat niya. "Hindi mo kami matatalo. Lahi kami ng bangkilan," sigaw niya. At nakita ko ang tatlo pang mga anino sa dilim. Lumilipad na tila nagiging mga malalaking ibon. May pulang mata, umaatungal sa katahimikan ng gabi. Nagdasal ako, pinatigas ang loob ko at inilabas ang anting-anting ng tagabulag para hindi nila makita kung saan ako nagtatago. Isa-isa silang lumipat, naghahanap ng amoy ng dugo. Pero inilagay ko ang agimat sa pintuan at winisikan ko sila ng asin, langis at dinasalan ang pangalan ng Diyos. Ah! Sigaw ng isa habang natupok ang balat niya sa tuwing tatamaan ng asin. Pero hindi sila umalis agad. Narinig ko si Mang Celso. Nagbago ang boses at anyo. Naging matanda at payat. May mahahabang ngipin. "Ruel, dala mo ang agimat ng lolo mo. Pero tandaan mo, hindi lahat ng lahi ng bangkilan ay kaaway mo. Dahil ang iba, pamilya mo." Nanigas ang katawan ko. May itinatago ang aking pamilya na hindi ko alam. Ngunit bago pa man siya makalapit, tinaga ko ang anino niya gamit ang itak na may langis. Sumigaw siya at bigla silang naglaho sa dilim. Kinabukasan, nakita ko si Mang Celso na nakahandusay sa gilid ng gubat, hubad at duguan, pero buhay pa. "Ruel, bantayan mo, babalik kami," huling sabi niya bago siya namatay sa harap ko. Sa baryo namin, hindi mo alam kung sino ang tao at sino ang aswang sa dilim. At bilang tagapagmana ng agimat ng aking lolo, alam kong hindi ito ang huli naming engkwentro sa lahi ng bangkilan. Baka sa susunod, sila na ang kumatok sa pinto mo. At baka hindi ka na makaligtas. Maraming salamat sa pakikinig ng mga kwento ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Hanggang sa susunod nating kwento, mag-ingat kayo palagi.